Isa sa mga malaking pasabog ngayong araw, bukod po sa inyo pong mga nabanggit, ay itong pagpapangalan sa mga kongresista at mga district engineer na umano'y tumatanggap ng payol at kickback na 5% to 25%. Gaano po ba ito, attorney, makakatulong sa pag-usad ng investigasyon kaugnay po sa flood control project sa anomaly na ito, Attorney Ed?
Eh kagaya ng nasabi ko, no, sa ating rules of court po kasi, ang isang klase ng ebidensya tinatanggap sa korte, yung tinatawag na testimonial evidence. So ano itong mga testimonial evidence? Ito po yung mga ebidensya na mga testimonya ng mga tao which if credible would be enough. Ika nga to hold a person criminally liable. Ano? Kaya importante itong mga ganitong revelasyon kasi maaari natin talagang gamitin para panagutin yung mga dapat managot. Kagaya ng sinasabi ko kanina, wala ho talagang paper trail kasi diyan eh.
Opo.
Masyado silang malinis. Alam mo ba, lately napansin ko, no, hindi na rin ganun kadalas yung mga conversation sa cellphone. Hindi kagaya nung araw, eh, maingat na rin talaga sila ngayon.
<laughs> Oo.
Kaya we basically rely, yes, we rely on testimonial evidence.
Ingat na sa screenshot.
And mind you, maraming kaso sa korte na in the absence of object evidence, yung mga dokumento, picture, o ano mga papel, eh, pwede magkaroon ng conviction basta credible at competent ang testimonya ng taong tumitistigo.
Oo. Kasi naaalala ko, attorney, I think nung 2023 ito or 2022, naglabas I think ng ruling ang Korte Suprema na kahit yung mga screenshots at itong mga recorded mula sa ating mga cellphones, kung ano may mga transaksyon na nangyari, eh pwede nang admissible na as evidence, attorney.
Oh, yes sir, meron kasi tayo ngayon tinatawag na electronic evidence rule. So kaya lamang yung electronic evidence para maging admissible, ang kailangan magte-testify
Nawala Oo.
noong screenshot at yung mismong merong telepono na ginamit. Eh kadalasan na nangyayari kasi nagiging inadmissible yan kapag hindi mo ma-present yung mga tao na yan. Pero but nonetheless, masyado na nga maingat itong mga tao din na ito.
<laughs>
Kaya importante talaga na magkaroon ng yung mga revelation na yan. Malaking bagay, ano, para magpatuloy ang kaso. And in fairness to the President, and kailangan ibigay natin ang ika nga ay ang opinion na ito patungkol sa Pangulo, eh, he seems to be putting his money where his mouth is. Kasi ang unang tanong ng taong bayan, papayagan niya ba kaya na magkaroon ng ganitong mga revelasyon? Ito ba ay pipigilin niya? And so far, lumalabas na free-flowing. And amazingly, some of the people implicated are known to be connected to or close with the president.
Kaya nga po.
So, ibig sabihin, it shows na sincero siya. At syempre, kulang pa yan. Eh, kung matutuloy ang paghahabla at mapapanagot ang mga dapat managot, as I said, as I always say, every time I'm interviewed, this could be a lasting legacy para sa Pangulo.